Kahulugan ng shorts sa panaginip. Ang panaginip tungkol sa shorts ay sumisimbolo sa pakiramdam na nakalantad o mahina. Ang mga shorts ay karaniwan na uugnay sa tag-araw, pagpapahinga at oras ng paglilibang. Sa makatuwid, ang panaginip sa shorts ay nagpapahiwatig ng pakiramdam na walang malasakit at kasiyahan sa buhay. Sa pangkalahatan, ang shorts ay kumakatawan sa kaswal, kalayaan at pagpapahinga. Kung nakikita mo ang iyong sarili na nakashort sa iyong panaginip, ito ay nagpapahiwatig na komportable ka at bukas sa pagpapahayag ng iyong tunay na sarili. Sa kabilang banda, ang makakita ng ibang tao na nakashorts sa iyong panaginip ay nagpapahiwatig na dapat ka maging mas kalmado at huwag masyadong seryosohin ang mga bagay-bagay. Ang panaginip ng shorts ay maaari ding iugnay sa tag-araw, mainit na panahon at mga aktibidad sa labas. Kung minsan ang panaginip ng shorts ay sumisimbolo sa isang pangangailangan para sa pagbabago, isang pagnanais na lumaya mula sa mga inaasahan at mga hadlang, at isang pagpayag na yakapin ang mga bagong pagkakataon. Ang panaginip tungkol sa shorts ay maaari magkaroon ng iba't ibang interpretasyon. Narito ang ilang posibleng kahulugan at kritikal na punto na dapat isaalang-alang. Una, ang tag-init at pagpapahinga. Ang mga shorts ay karaniwan na uugnay sa mainit na panahon at oras ng paglilibang, kaya ang panaginip tungkol sa mga ito ay maaaring kumakatawan sa isang pagnanais para sa mas masaya at pagpapahinga. Pangalawa, ang kaswal at informal. Ang mga shorts ay mga kaswal na damit din, kaya ang panaginip tungkol sa mga ito ay maaaring magmungkahi ng pagpapaalam sa formalidad at pagiging mas kalmado sa iyong diskarte sa isang sitwasyon. Pangatlo, ang kawalang katiyakan at kahinaan. Maaaring iwan ang shorts sa mga binti na nakalantad at mahina, kaya ang panaginip tungkol sa mga ito ay maaaring magpakita ng mga damdamin ng kawalan ng kapanatagan at kakulangan sa ilang aspeto ng iyong buhay. Pang-apat, ang paggalaw at kalayaan. Ang mga shorts ay nagbibigay daan para sa higit na kalayaan sa paggalaw kaysa sa iba pang mga damit. Kaya ang panaginip tungkol sa mga ito ay maaaring sumagisag ng isang pagnanais para sa higit na kalayaan o flexibility sa iyong personal o propesyonal na buhay. Panglima, ang mga alaala ng pagkabata. Ang mga shorts ay madalas na isinusuot ng mga bata, kaya ang panaginip tungkol sa mga ito ay maaaring magdulot ng mga alaala o emosyon mula sa iyong pagkabata.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pulang shorts. Kung nanaginip ka ng pulang shorts, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng madamdamin o galit. Ang pula ay madalas na nauugnay sa matinding emosyon tulad ng pag-ibig, galit at pagsinta. Sa makatuwid, ang panaginip ng pulang shorts ay nagpapakita na ikaw ay nakakaranas ng matinding emosyon. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig din ng isang pangangailangan para sa aksyon sa iyong buhay. Marahil ay nakakaramdam ka na ng hindi gumagalaw at ang kulay pula ay humihimok sa iyo na kumilos at gumawa ng mga pagbabago. Samantalang ang panaginip na ito ay kumakatawan sa isang babala na maging maingat dahil ang pula ay nagpapahiwatig ng panganib. Ito ay tanda na dapat kang maging maingat sa iyong mga kilos at desisyon. Ang kulay pula ay maaaring isang simbolo ng babala na nagmumungkahi na maaaring may mga potensyal na panganib o panganib sa hinaharap. Hinihimok ka ng panaginip na ito na maging maingat sa iyong mga relasyon, trabaho o iba pang aspeto ng iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magsuot ng shorts. Ang panaginip ng pagsusuot ng shorts ay kumakatawan sa isang pagnanais para sa pakikipagsapalaran at paggalugad. Ito ay nagpapahiwatig ng isang pagnanais para sa mga bagong karanasan at isang pagnanais na makalaya mula sa monotony ng pang-araw-araw na buhay. Ang panaginip ng shorts ay nagmumungkahi din na handa ka makipagsapalaran at sumubok ng mga bagong bagay dahil ang shorts ay karaniwan na uugnay sa isang mas adventurous at matapang na saloobin. Habang binibigyang kahulugan ng ilan ng panaginip na magsuot ng shorts bilang tanda ng kumpiyansa at pakikipagsapalaran, maaaring tignan ito ng iba bilang simbolo ng kahinaan o kawalan ng kapanatagan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa dilaw na shorts. Kung nanaginip ka ng dilaw na shorts, ito ay nagpapakita na ikaw ay masayahin at maasahin sa mabuti. Ang dilaw ay sumisimbolo ng kaligayahan, kaya ang panaginip ng dilaw na shorts ay nagpapahiwatig na ikaw ay may pag-asa at tiwala sa hinaharap. Maaaring dumaan ka sa isang yugto kung saan nakakaramdam ka ng optimistiko at masigasig sa mga pagkakataon sa buhay. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng isang positibong pagbabago na malapit nang mangyari sa iyong buhay. Ang panaginip ng dilaw na shorts ay kumakatawan sa isang pagnanais para sa atensyon o pagkilala. Ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay naghahanap ng pagpapatunay o pag-aproba mula sa iba. Maaaring sabihin sa iyo ng panaginip na ito na tumuon sa iyong mga layunin at adhikain sa halip na maghanap ng panlabas na pagpapatunay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa puting shorts. Kung nanaginip ka ng puting shorts, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay malinis at inosente. Ang puti ay isang kulay na kadalasan nauugnay sa kadalisayan, kawalang kasalanan at kabutihan. Sa makatuwid, ang panaginip ng puting shorts ay nagpapahiwatig na sa tingin mo ay dalisay at malinis sa iyong mga iniisip at kilos. Ito ay nagpapahiwatig ng isang pagnanais para sa pagiging simple o isang pangangailangan para sa isang bagong simula. Sa kabilang banda, ang panaginip ng puting shorts ay isang babala na ikaw ay masyadong walang muwang o nagtitiwala sa isang partikular na sitwasyon. Ang puti ay nauugnay din sa pagiging mura o hindi kawili-wili. Kaya ang panaginip ng puting shorts ay nagdudulot sa iyo ng pagkabagot o hindi kasiyahan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa punit na shorts. Kung nanaginip ka ng punit na shorts, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam na mahina o nakalantad. Ang punit na shorts ay maaaring kumatawan sa pakiramdam ng pagkasira o pagkasira. Sa makatuwid, ang panaginip ng punit na shorts ay nagpapahiwatig na sa tingin mo ay mahina sa isang partikular na sitwasyon. Gayon din ang panaginip ng punit na shorts ay kumakatawan sa isang pag-aalala tungkol sa hindi matugunan ang mga inaasahan. Mahalagang tandaan na ang kabiguan ay isang natural na bahagi ng proseso ng pag-aaral. Sa halip, tignan ito bilang isang pagkakataon para sa paglago at pag-aaral. Sa pamamagitan ng pagkilala sa iyong mga takot at kawalan ng kapanatagan, maaari kang magsumikap na madaig ang mga ito at kumpiyansa na makamit ang iyong mga layunin. Kahuhulugan ng panaginip tungkol sa pananahi ng shorts. Kung nanaginip kang manahi ng shorts, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay malikhain o maparaan. Ang pananahi ng shorts ay kumakatawan sa isang pagnanais na lumikha ng bago o ayusin ang isang bagay na sira. Sa makatuwid, ang panaginip ng pananahi ng shorts ay nagmumungkahi na ang pakiramdam mo ay maparaan at malikhain sa iyong paggising sa buhay. Sa kabilang banda, kung nahihirapan kang manahi ng shorts sa iyong panaginip, maaari kang makaramdam ng pagkabigo. Marahil ay nahaharap ka sa isang mahirap na sitwasyon na hindi mo alam kung paano haharapin o pakiramdam na hindi ka sapat sa anumang paraan. Ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig na kailangan mong umatras, muling suriin ang sitwasyon at gumawa ng bagong plano. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maglaba ng shorts. Kung nanaginip ka maglaba ng shorts, maaari ka maging malinis at refresh. Ang paglalaba ng shorts ay kumakatawan sa isang pagnanais na alisin ang dumi at mantsa sa iyong buhay. Kaya ang panaginip ng paglalaba ng shorts ay nagmumungkahi na sa tingin mo ay malinis at nare-refresh ang iyong mga iniisip at kilos. Ipinapakita ng simbolo na ito na handa ka nang magpatuloy sa mas malusog na hinaharap. Ito ay isang tanda ng pag-renew at isang bagong simula.
Maaari mong pasimplihin ang iyong buhay sa pamamagitan ng pag-alis ng mga hindi kinakailangan bagay at pagtutok sa mahahalagang aspeto. Iminumungkahi ng panaginip na ito na handa ka ng harapin ang mga bagong hamon ng may malinaw na pag-iisip.